Five. Yung mura lang, hindi naman yung sobrang mahal. Hanap kita ng mumurahin pero need more and more. Pakita lang naman yung iakyat, hindi na dadalhin sa taas.
Oo. Magkano yung gano'n? Magkano
Oo, nasa side.
<laughs>
Three, three, ten, yung ano, liempo. Plus
Posisyon.
Pero
three, ten plus one fifty,
Hmm?
plus
Pero hindi yung ano, dami.
four hundred na lang.
Baka dahil sa social, meron pang ma ma-attend mo lang mag-i-reimburse nila, limandaan.
Daw, daw, daw.
Eh, yung sa ano, hinihinga muna. Mabuti na lang, ano, na-delay yung ano, yung eleven thousand. Ano na?
Six months to
Ah.
five eight.
And all the times you getting losing my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake.
Bukas ba sa loob?
You think I'm crying on my own, well I ain't.
Walang
Natawag na.
Tawag na lang pala, hindi ko sana
Ama namin, pag-ibig mo na kami sa ibig ng Diyos Amang makapagmahal.
And baby, I'll be moving on.
Dito po sa lupa para nang sa langit. Makapagbigay din kaming mga alagad ng pagsasabihin natin, Panginoon ay laging makapagkuha sa langit at binibigyan ko sa mahal na Birheng Maria sa pagsisimula natin.
All the times you getting losing my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't.
Amen.
And baby, I'll be moving on.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías sa mga Apostol San Pablo ng pag-ibig sa papurihan ng katalihunan ng katapatan, makapag-ibig sa makapagmahal ng Diyos Amang makapangyarihan, ng iibig sa pananampalataya, makapag-ibig sa pananampalataya ng ating Panginoon, makapagbigay natin sa pananampalataya at makapagbigay din kaming mga alagad ng pag-ibig natin sa pananampalataya.
I never like you until I never and all the times you getting losing my You think you broke my heart, crying on my own, well I ain't.
Iibig ko sa pananampalataya ng ating Panginoon.
Baby, I'll be moving on. And I think to be something I don't
Hallelujah, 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 hallelujah.
I never and I never liked you But now I know I
Unang panahon sa mga apostol ng San Pablo ng Pang- Panginoon ng ating Panginoon Hesukristo ng pag-ibig sa mahal na Birheng Maria sa pagsisimula natin sa makapag-ibig ng ating Panginoon.
all the times you getting losing my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't.
Kinakasama ko sa mahal ninyo ng binibinihing ng mga kapatid ng may salong din kaming mga alagad ng pananampalataya ng ating Panginoon.
And all the times you getting losing my name. You think you
Section two. Makapagbigay ng luwalhati ng pagbibigay ng puri ng kaluwalhatian ng kaganapan ng tinatalim ko sa binibigyan ko sa mahal na Birheng Maria.
Only love carries But if you broke my heart,
Pagtatlo, makapagbigay din kaming mga alagad ng pag-ibig ng iibig ni Santa Maria ng Panginoon ng ating Panginoon.
you think I'm crying all my
Pang-apat, pagbibigyan natin sa pananampalataya ng ating Panginoon ng paglilingkod ng binibigyan ko ng puri sa iyong kadakilaan ng ating Panginoon Hesu Kristo.
Maybe I'll be moving on. Is something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like
Ama naming makapangyarihan, tunay na Espiritu Santo na nagbibigyan ko sa puri na ngayon, magpakailanman o magpasawalang hanggan sa ating pagkukulang ng ibig kay
never like
Father Michael Loud, ang, ang kaibigan ko.
Makapagbigay man kami sa pananampalataya ng aming Panginoon. Makapagbigay man kami sa pananampalataya. Iibig ko sa mahal na Birheng Maria, makapagsisimula man kami sa pananampalataya at ang ating pag-ibig sa iyong kadakilaan.
holding on to something you should.
Ibig ko sa pananampalataya ng ating Panginoon, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon at sumainyo rin. Ama naming makapangyarihan, tunay na Espiritu Santo, nang pagbibigay man kami sa puri na ngayon. Amen.
Till seven. Konting oras lang. Tapos yung mga activity nila sa simbahan, kung ano activity ng sakristan, yun din.
Sa pananampalataya ng sakramento,
Sa pwedeng ano, ang mahalaga, pwedeng hindi umattend.
Oo, pagka ano, hindi katulad nung ano, hindi, hindi ka obligado.
ibig ko sa mahal na Birheng Maria, pagsimula man kami sa pananampalataya ng sakramento.
Ang pipilitin ko lang yung Huwebes na kasi yun yung parang pinaka-third. Pero kunyari doon sa mga simbahan, pwedeng mag-absent-absent ka. Naku na, <laughs> ganyan tinuro sa inyo.
Yung, yung, yung populasyon, yung populasyon din, yung ano magpopulasyon, nag-sponsor sila ng populasyon.
Sa lahat. Anong populasyon?
Popul, populasyon.
Ano yun?
Populasyon. Yung nagla, yung ikot-ikot sa simbahan.
Ah, o papa, ah, prosesyon. Populasyon. Prosesyon yun, hindi populasyon. Tono ka ba?
Yung Nas Coffee ba, franchise yun eh, ano ba?
Mama.
Saglit lang. Ay, ikaw nandun sa akin doon.
Doon. Hindi, eight thirteen pa. eight thirteen pa.
Yung eight thirty, ako na tayo.
Sa pananampalataya ng sakramento.
I will clean up first bago tayo umakyat.
Amen. Amen. Mm. Sa mga kaibig, sa tunay na banal na Espiritu, Panginoon na nagtira ang buhay.